Nagpresenta ng dalawang set ng mga suspect ang AFP at PNP kaugnay sa Marawi bombing at nadakip na ang isa sa mga umano'y may pakana ng pagsabog. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Sa kuha ng CCTV mula sa Armed Forces of the Philippines, makikita ang lalaking nakaitim na hoodie bandang alas 6 ng umaga na pabalik-balik sa gymnasium ng Mindanao State University noong December 3. Maya-maya pa, may isang lalaki namang nakaputi na may dalang itim na bag at hinihinalang kasabwat ang dumating. Sabay na pumasok sa gymnasium ang dalawa at nang lumabas, wala na ang dalang bag na pinaghihinalaang may lamang bomba.
May sumabog dito sa MSU, may sumabog.
7:12 na umaga nangyari na ang pagsabog sa loob ng gymnasium habang may misa na ikinasawi ng apat. Ayon sa AFP, ang nakaputing lalaking may dala ng bag ay kinilalang si Jafar Gamo Sultan alias Kurot. Si alias Omar naman ang nakaitim na siyang nagtanim daw ng bomba. Nitong Miyerkules na aresto ng Task Force Marawi si alias Kurot sa barangay Dulay proper sa Marawi. Ang suspect ng AFP, iba sa inilabas na suspect ng PNP. Nauna nang pinangalanan ng PNP sina Kadapi Mimbesa alias Engineer at Arsani Membisa alias Lapitos na kapwa mga miyembro umano ng Daula Islamia Maute Group. Hindi pa malinaw sa ngayon kung may koneksyon ang dalawang set ng mga suspect. Tiniyak naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro na tutugisin nila ang iba pang mga suspect sa pambobomba.
Sana sa lalong madaling panahon, matuntun na nila hindi lamang ang mga persons of interest at kung sino pa nasa periphery na may kinalaman dito.
Naka-heightened alert pa rin ang buong Mindanao kasunod ng pambobomba. Alerto rin ng mga pulis sa Metro Manila at sa iba pang urban areas sa posibleng kasunod na pag-atake. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.